Alam mo bang may ginagamit kang gadget o kinakain na pagkain na naimbento ng Pinoy? Oo, mga Pinoy mismo ang utak sa likod ng ilan sa pinakaastig at pinakakapaki-pakinabang na imbensyon sa buong mundo.
Wow.
Tara, alamin natin ang top eight na inimbento ng Pinoy. Handa ka na bang ma-proud? Let's go! Number eight, Banana Ketchup. Inimbento ito ni Maria Orosa. Walang tomato ketchup? Dito sa Pilipinas, walang problema. Si Maria Ilagan Orosa na isang food technologist at war hero ang nag-imbento ng banana ketchup para sa mga Pilipino noong World War Two. Gawa ito sa saging, vinegar, sugar at spices. Naging alternative ito dahil sobrang mahal at imported ang tomato ketchup noon. Hanggang ngayon, staple pa rin ito sa bawat kusina ng mga Pinoy. At hindi lang yan ha, over seven hundred food inventions din ang naiambag ni Maria Orosa sa bansa.
Wow.
Number seven, Bamboo Medical Incubator. Inimbento ito ni Doctor Fe Del Mundo. Alam mo ba na ang unang low-cost medical incubator ay gawa sa kahoy? Inimbento ito ni Doctor Fe Del Mundo, ang kauna-unahang babaeng nakapasok sa Harvard Medical School.
Wow.
Ginawa niya ito para sa mga baby sa liblib na lugar na walang access sa electricity. Ang resulta, libo-libong buhay ng sanggol ang nasagip. Number six, Video Phone. Ang nag-imbento, si Gregorio E. Zara. Bago pa nauso ang Zoom at FaceTime, si Gregorio Zara na ang bida. Nag-imbento siya ng two-way video phone noong nineteen fifty-five.
Wow.
Yes, may video call na tayo noon pa. Literal na O G sa tech world ang Pinoy na ito. Number five, Watered power na sasakyan. Inimbento ito ni Daniel Dingel. No joke, merong Pinoy na gumawa ng kotse na hindi pinapatakbo ng gasolina ha, kundi tubig. Si Daniel Dingel noong nineteen sixty-nine pa, nag-develop na ng prototype na kayang maghiwalay ng hydrogen from water para gamitin as fuel.
Wow.
Tataka tuloy ako, bakit hanggang ngayon, gasolina pa rin ang gamit natin? Number four, E-Jeepney. Inimbento ito ni Leonardo Gonzalez. Kung gusto mo naman ng clean, green at modern ride, kilalanin mo si Leonardo Gonzalez, creator ng e-jeepney. Battery-powered at eco-friendly na version ng iconic jeepney.
Wow.
Perfect for the future ng transportasyon dito sa Pilipinas. Number three, sixteen-bit microchip. Inimbento ito ni Dado Banatao. Kung may computer ka ngayon, magpasalamat ka kay Diosdado Dado Banatao. Siya kasi ang utak sa likod ng first single chip sixteen-bit microprocessor. Thanks to him, mas mura at mabilis ang computers natin ngayon.
Wow.
Number two, Moon Buggy or Lunar Rover. Inimbento ito ni Eduardo San Juan. Tama ang dinig mo, Pinoy ang tumulong gumawa ng Lunar Rover na ginamit sa moon missions. Si Eduardo San Juan, engineer ng NASA, ang parte ng team na nagdisenyo ng Moon Buggy para sa makasaysayang Apollo program.
Wow.
Number one, Yoyo. Inimbento ito ni Pedro Flores.
Kala mo laruan lang. Ang yoyo, kahit may ancient roots, ay pinalaganap globally ni Pedro Flores, isang Filipino immigrant sa U S. Siya ang nag-commercialize ng yoyo noong nineteen twenty-eight at naging global sensation ito. Yan ay ayon mismo sa Smithsonian Magazine, History of the Yo-Yo.
Wow.
Grabe, no? Akala natin simple lang ang mga bagay na ito, pero lahat sila galing sa talino at diskarte ng mga Pinoy. Anyway, kung gusto mo pa na magganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Yun lang, maraming salamat sa panonood.